Tingnan mo baka may tao dito. Ito, anong tawag dyan? Hi. Napagod siya. Ano yan? Baka may isda dyan. Ang galing. Dagat? May dagat ba dito? Ganda oh.
Oras pala yung vlog. Baba na ba na? Meron tayo mga dala. Oh, may mga vendors dito.
May vendor sa gilid.
Ito yung palayan ng iso. Kaya dyan sa bayan dito.
Pakita ka sa ano. Kay Sarah. Ano daw? Iikot kami. Sasakay ka dyan, be? Bakit ka dyan dito? Tanong mo nga. Kuya, magkano? Wait lang.
Saan ba tayo babalik?
Ha?
Babalik.
Ewan ko. Paano tayo babalik yun? Tara, tara.
Manila Bay.
Manila Bay daw.
Manila Bay, magkano? 200. Ha? 200.
Wala.
Mahal naman.
Wala mahal.
Sige, kuha na natin. Magkano kaya yun?
Saan ba naman, kuya?
O, sige. Ano problema? Sige, sige. Sige, kayo, papaya.
Sasakay kami ng kabayo siya.
Okay. Sakay kami kabayo.
Yun. Sakay kami ng kabayo.
Sige.
Sumakay kami.
Dolomite.
Dolomite Bay.
Yehey! Inikot kami ni Kuya.
<clears throat>
Ay kami.
Sarado pa kasi Luneta eh.
Ha?
Sarado pa.
Oo nga, sarado.
Ah, pagkatapos itong ano, yung October, bubuksan na yan.
Oo nga.
Saka pati baywalk na ano, phase 2. Eh, phase 1 pa lang bukas eh.
Mm.
Uy!
Ito nga yung pinunta namin dito, sarado pala eh.
Sarado. Sa baywalk maganda. Yung sa taas na ano, yung railway, sa railway doon, pwede picture picture doon. Uy! Pwede na, yari na yung ano, phase 2 eh.
Oo.
Malayo pa ba yun, kuya? Ay!
Medyo malapit na. Sa may ano ng ano, yung US Embassy.
Napapagod na daw ang kabayo mo.
Hindi. <laughs>
<laughs>
Natuwa, nakita yung ano niya, katribo niya.
Katribo niya.
Ay, shit! Ano? Na ano yung ano ko, sombrero. <laughs> Joke.
Nahulog ba? Nahulog ba?
Hindi po.
Ah, hindi, balikan natin. Meron kayo.
<laughs> Ang daming tao sa gilid.
Hindi, magkano yan. Yung mga ano eh.
<laughs>
Kasi dito, merong mababait eh. Ngayon, nag-ano, yung nagbibigay ng mga tray-tray na pagkain. Yan naman, nag-a-apply ng ano yan, seaman.
Ah, nag-a-apply sila ng seaman.
Oo, seaman.
Ang dami naman nila, kuya.
Yan. Tiyagaan lang yan. Pagka ano, doon sila pupunta sa seaman yan.
Ang dami nila, ano?
Magsaysay. Oh. At kukunti pa nga yan.
Ganon.
Diyan sila nag-apply sa Magsaysay.
Ah, doon sa tawid.
Diyan na-applyan. Pagka na ano na, diyan na pipila. Diyan Magsaysay.
Ah, oo. Sa Magsaysay ba yan?
Dumagan yung pila dito eh.
Mm.
Paunahan pila.
Dati, sa'yo na Luneta eh. Pandemic eh. Bullshit eh.
Nagagalit na yung kabayo mo eh.
<laughs>
<laughs> Kaway, kaway, kaway kabayo sa aking vlog.
Hey! Yan naman, mga street wheeler yan. Street wheeler.
Ha?
Nag-aantay ng biyaya yan. Bisa may kotse dyan, nasa van.
Ha?
Kaya nakita na yung katribo.
Ayun, ay yung katribo niya. Ayun.
Pag may kasama pala, tumutunog yan, no?
Yung katribo niya daw.
Binabati lang.
Parang sinasabi niya.
Napasakay kami ng kabayo, <laughs> guys, kasi hindi namin alam sumakay papuntang Manila Bay. <laughs> Napagod tuloy ang kabayo sa akin. <laughs> Diyos ko, maawa ka, sabi ng kabayo.
Siguro yan, punong-puno na yung mga tao ngayon.
Sanay na yan. Dito lang sa Ocean Park, eh,
Hi.
Luneta Park yan eh.
dati, puno-puno ng tao yan eh. Isa na rin yan, Ocean Park eh.
Asan kuya ang bubuksan?
Ocean Park.
Ah.
Mahal naman kasi yan. 1,000 siguro may yan.
Yay. Mahal naman.
Oo, Ocean Park. Yung mga ano, mga isda-isda yan, mga, ay, ay. Mga ano yan, nagpupunas sa salamin.
Anang?
Bibigyan mo ng 5 piso.
Lilinis ang salamin.
Ah, naglilinis ng salamin. May mga bata naglilinis.
Bagas ko sila, okay, sa pulso daw.
May magpapasko, minsan bigyan ka ng 20 yan.
Mm.
Marami, marami.
Eh, sarado pa yung ano, yung Versal. Medical sa labas lang.
Oo nga.
Sarado pa rin. Baywalk ang maganda rin.
Baywalk.
Pinakamaganda pinagawa ni Yomi, yung Baywalk.
Oo.
Versal.
Yun ang gusto ko mapuntahan eh.
Hindi pa pinayos ni Yorme yung doon sa front eh.
Ni Mayor.
Hey!
Dito kami sa isa. Buti hindi bawal ang kabayo dito, kuya.
Paano ibabawal eh dati na yan?
Hey! Eh, sa tourism eh. Sa tourism eh.
Ah.
Ah.
Ang galing. <laughs> Ang galing, alam niya yung daanan.
Oh.
<laughs> Ang galing ng kabayo. <chuckles>
Ito naman dati, pinapunta na ano. Wala, pati ito, nalugi ito. Museo pambata.
Mhm.
Yan. Yan, museo pambata. Yung mga hotel dyan, sarado to.
Ito yung pinakauna mga sasakyan dati eh.
Dito?
Ito.
Ah.
Pang ano to, pang Fort Santiago to.
Ganun.
Fort, eh, kaso wala ano. Walang tourism sa Fort Santiago. Walang turista. Kaya dito na kami nag-ano. Wala rin natin. Hey! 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 Ano man ay?
Ay. <laughs>
Kaya,
Ng mga nagbisikleta na yan. Nakasapatos ang inyong kabayo?
Bakal, oh.
oo,
Hindi pwede. Walang bahal dito.
<laughs> Nakasapatos pala yung kabayo.
Bakal. Oh.
<laughs> Nakasapatos pala yung kabayo.
Bakal. Kasi kung lupa pwede.
Ah.
Eh, simentado.
Kawawa yung kabayo.
Ingay. Ang ingay. Pero marami kuya nagpupunta sa Manila Bay.
Marami rin. Kasi pag Sabado
Kasi nung pagbukas kuya, hindi kami nakapunta, dapat pupunta kami.
at Linggo marami.
Ah, talaga?
Kasi walang ano eh, walang ayan ang Manila Bay. Diyan kayo sa taas kukuha ng lugar.
Hmm.
Yan.
Talaga?
Pagka gusto niyo pa, doon sa dati. Pag pero dito kayo bababa.
Hmm.
Yan ang Manila Bay. Ayan. Diyan kayo sa baba.
Saan po?
Bali, dito na lang kami.
Ayan, ayan.
Ah, okey.
Tatabi ko lang, tatabi ko lang.
Oo.
Oo.
Tabi-tabi. Baka yan, yan. Pwede, ay, dito, diyan yung makikita. Diyan, diyan kayo sa yan.
Oo.
Ayan ang Manila Bay. Okay na.